Hola mga Inday! Good afternoon sa inyong lahat! Welcome back to my YouTube channel mga Inday. So for today's video, samahan niyo ako mga Inday papunta ulit sa Safeways kasi nga bibili ako ng sangkap ng aking lulutuin mga Inday. And then bibili din ako ng mga um, personal needs ko mga Inday, like shampoo, conditioner kasi na out of stock na tayo mga Inday. So as you can see mga Inday, nakita naka-makeup ako kasi nag-live ako sa ano, nag-live ako sa YouTube mga Inday, tinry ko kung pwede pala mag-live doon mga Inday. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala mag-live doon mga Inday. So sa mga nagsusubscribe sa akin habang naka-live ako, thank you so much. At saka sa mga nag-comment, sa mga nanonood sa akin kanina sa live, salamat mga Inday. So samahan niyo ako for today's video. <laughs> Yan mga Inday. So hindi naman tayo alis, ganito yung aura natin mga Inday. Burahin natin, baka sabihin naman sa Safeway or doon sa labas, ay parang ano ata, bolster ata to, charis lang. So kailangan natin burahin yung ating pagmumukha mga Inday. See you there!
So mga Inday, habang nag-inantay ko si asawa, nagtitiktok muna tayo dyan mga Inday. So sayaw-sayaw muna tayo. Anyway, yung mga suot ko pala dyan mga Inday, from Shein yan mga Inday. Yung dress from Shein, tsaka yung pink na bulaklaki na dress from Shein din mga Inday. Hanggang yung mukha natin, mukhang Shein na din tayo mga Inday. So ayan, sayaw-sayaw muna.
So mga Inday, nagbabalik tayo. Mag-get ready with me tayo kasi nga aalis kami ng asawa ko. Pupunta kami ng Safeway. Bibili ako ng sangkap ng mga ano in, mga Inday, lulutuin ko mamaya. Tapos yung asawa ko, bibili din siya ng pagkain niya. So mag-toner muna tayo mga Inday. Mag-toner lang ako mga Inday. So tapos na tayo mag-toner mga Inday. Maglagay lang tayo ng sunscreen. So sunscreen mga Inday, Adorn galing Pilipinas. Maglagay tayo.
Hello.
Hi love!
Hello. He's pooping. Hello.
Hello! Adaweng!
Hello, I'm fine. I just washed my hands.
Well, thank you.
Can I wash my hands?
So blush on mga Inday, maglagay lang tayo. Okay. Blend ko lang mga Inday. So mag-curl lang ako mga Inday, mag-curl.
Tell you that. I tell you that. I tell you that.
So mga Inday, mag-mascara lang tayo mga Indays.
Here's the buddy.
Mga Inday ko. Yan, nakapag-curl na ako mga Inday.
What is this? This bill is for your thing?
We already paid this.
You know what is that?
This is our bill pay. We don't need that anymore. Contract for license. That's
Hindi na ako magkikilay mga inday. Mag-ano lang ako, mag-brush na lang tayo. Na-brush up na tayo ng kilay. Ganyan.
yeah, yeah, show.
So, ayun mga inday, tapos na ako. Maglagay pa tayo ulit nito. Lagyan pa ulit natin mga inday, damihan natin. Sunscreen pala mga inday.
So what is this? This is your statement is attached. Down, bling, bling, bling. Show. This.
So, after that mga inday, maglagay tayo nito.
Show. You show to the e-show. Are you live with your friends? No?
We're just been live, but we don't know any gift.
Oh. Yeah, well, it's okay. thirty cents isn't gonna make or break you.
Ha?
<laughs> Oh, uh, mm, mm, mm.
Hmm. Mm-hmm. So, tapos na ako mga inday. Yun na yung aura natin mga inday.
Indai, Indai, E-show.
So, magbibihis na tayo mga inday. Hmm? Maligo na nat tayo kasi yung hair natin mga inday. Lang. So, magbihis lang ako mga inday ha. Diyan lang kayo. Mga inday, alam niyo bang may, may, pabori, may paborito akong ano ngayon mga inday, short. Nabili ko to sa Shein mga inday. Tapos, nag-order ako ng isa pa. Gusto ko siya mga inday. Ito ba na short mga inday? Oh, di ba? Ang ganda ng mga shirt. Ganda na shirt mga inday. Ano lang siya, seven dollars ko lang nabili ito mga inday. seven dollars or... It's seven dollars, right, love? This short, love. Five. Busy siya mga inday.
What now?
It's seven dollars, right?
Uh, yeah.
Like this. Bili ako hindi, mga inday, ano, uh, light blue. Or blue ata yun mga inday. Di ba? Ang ganda na short. Sa Shein. Top Shein, baba Shein mga inday. Mukha Shein, charis lang. So ito mga inday ang aura natin. Then magpabango na tayo mga inday. This cologne. Johnson, ang, ang cologne ko pala mga inday, Johnson. Kasi amoy baby ba?
What's my, is, I'm gonna use your email address for this. What, what is it?
Okay.
What is it?
Friends. So mga inday, ligpit ko muna yung kinapihan natin mga inday habang nagsusulat ng mga ano, bayarin si asawa ko. Ang dami niyang binabayad mga inday, Ginoo Lord Jesus. Ayan.
Hugasan ko muna ito mga inday. Alam niyo mga inday, hindi ako ano, wala akong, wala akong tiwala sa dishwasher ba dito kasi kung nilalagay sila ng mga ano, dishwasher tapos di nila binabanlawan, may mga kiki-kiki pa ba? Kaya hindi ako maano sa dishwasher. Kapag naglalagay ako ng dishwasher mga inday, nilalagyan, ni, bina, hinuhugasan ko muna. Binabanlaw. Pero sila kasi, diretso-diretso na sa kanila, hindi ko naman ma, hindi ko naman maaapas pa, hindi ko naman ano eh, makikita na nilalagay yung diretso. Makita ko na lang may mga kiki-kiki pa. Kaya palagi kong chinecheck. Pag ako nag-check ko, tapos hinugasan ko before ko nilalagay. Pinabanlawan ba? Ano. Pero sa asawa ko, hindi, mga inday, diretso-diretso ko agad. Dito mga inday, may papakita pala ako sa inday, mga inday kasi may basher kami mga inday. Sabi nung basher namin, bakit daw may nakadikit na kalendaryo dito palagi? Parang, parang ano daw, parang lumang, lu, parang ano daw, mga lumang-lumang tao, <laughs> ganun ba mga inday? So ito palang kalendaryo na to, ang purpose pala ito mga inday, schedule ng asawa ko. So katulad ganito, yung trabaho niya, ganyan, ganyan lagay niya, kung sinong kasama niya, kung sinong kukunin niyang tao, ganyan mga inday, kaya may kalendaryo dito. Yan yung purpose ng kalendaryo. Yung mga inday, nagsusulat na naman ng chiki. Hindi, ko Lord, gastos na naman. Nag-away kami kahapon mga inday kasi nga, nagsilos-selos.
What is the date today? twenty-fourth.
Kasi may nagsabi sa akin, maganda daw ako, tapos nagsilos, nagalit. Ah, ayun. Hindi kami nagkibuan mga inday. Magdamag. Pero ako rin, ako rin nagsumu- nagsuyo. Ako din nag-ano.
Checks payable to who?
Kasi ang arte-arte. Hmm? So mga inday, nasa labas na tayo. Papunta na kami ng Sif Safeways mga inday.
Come on, Proto Maggie.
Alas, what time is now? It's five o'clock. five o'clock mga inday, wala pa akong kain. I need, I need orange chicken, love.
Whatever you want. I'll go steak.
Because I'm so, I'm sure I'm very hungry right now.
I'm hungry. I haven't eaten at all.
Because I can late eat, I can cook later at night. It's too long.
I haven't eaten anything.
Hmm, I'm so hungry mga inday. So, bibili lang ako ng orange chicken mga inday. Open natin ng bintana. Kasi mainit. Malamig sa bahay. Kasi ako nakalimutan ko mag-lotion.
I haven't eaten at all last night.
Nakalimutan ko maglagay ng lotion mga inday. Nang agis na tayo.
I ain't eaten. I ain't eaten. I haven't eaten at all last night. I cannot eat all my food because I want to be so rude.
Rules friendly staff will be happy.
Because I gotta eat my food.
You got, you need that stuff for your eyes.
I'm running out of my sh- eyes and my shampoo and conditioner, love.
We'll get that too then.
It's running out. I need
Well, then you must get that and some Lumify.
Lumify for my eyes.
Lumify.
Kasi mga inday, yung Lumify kasi na purple, pag ilagay ko sa mata ko mga inday, nagpo-fresh kagad yung mata ko ba?
Oh. She needs Lumify for the
Puputi siya. Kaya kailangan ko yung Lumify mga inday. I'm gonna ready.
in my
I'm so excited at ready na talaga ako ma-meet yung mga ano ko, mga inday cousin. So, that's why nagpe-prepare na ba ako mga inday?
hey. Is that Toot? That's, I think that's my cousin.
What?
That was my cousin.
Oh.
Danny.
What, what is this, love? This is really nice here. Tingnan mo, ang ganda, ang ganda ng lugar dito.
This is businesses.
Oh.
Oh, businesses. Business. What's he doing parked? Oh, he's getting, getting, getting water from the hydrant.
Ang ganda dito. So maglagay si asawa ko ng ano mga inday mailbox.
I do everything right.
Babaya. Is that for your tax?
This isn't taxes. This is for my state license. I have a license for contracting. Every two years, you gotta pay like four hundred, five hundred dollars.
four hundred. Oh. Diba?
Now they make it like you're a crook, that you're, you're, you're a contractor. Make sure I do this right. Seal
Si mga inday. Daming bina, maraming binabayadan. Maraming binabayadan to. Mm, chapinchaw.
Is that Danny?
I don't know.
There's Toot. Hey, Toot!
Oh, Danny. <laughs> Nag-meet sila ng cousin.
What are you doing? The first week again, and then after that, I'm gonna go with Lionel on a couple of weekends.
Mendocino?
And then at the end of the season, if we see deer there, then I'm just gonna go there 'cause I'm getting tired of going up there and not seeing a goddamn hiking around and seeing shit.
Right.
So I'll let you know on that 'cause if we could,
Let me know. Yeah, I don't think I'll go the first weekend. There's something going on the first weekend, I think. I can't remember.
well, we're there.
Yeah.
We're there the whole fucking.
The whole week or yeah.
We're there from Thursday to Thursday. Yeah, even if you came up, if yeah, so even that week, yeah, we'll be there.
Okay.
Um, but I told Bobby, this is it. I said, if I go up there again and hike my ass off again and don't see a fucking thing, because, you know, we went up the end of the season and we didn't see.
Nothing.
There wasn't a bird.
So mga inday, punta na kami ng Safeway. Nagkwentuhan pa yung asawa ko kay sa ano niya. Sa sa kaso niya, tingnan mga inday, namula ako oh. Sa init. So namula siya mga inday.
Right.
Uh, Safeway?
Yeah.
You wanna go to eat? Oh, shoot. What time is it right now?
It's five o'clock.
Oh, they're closed. Shit.
Where?
Annie Seafood.
No, love. Gonna cook myself.
I gotta eat. I gotta eat. I'm so friggin' hungry.
Punta, ka, punta sana kami sa ano mga inday, sa seafood. Kaso sarado na eh. Kasi kahapon, sa araw pala, magano sana kami pupunta, hindi na, hindi natuloy kasi nga may, may hindi pagkaunawaan.
Are you gonna cook or you wanna buy orange chicken?
Buy orange chicken that I can cook later, love. Because I'm so very hungry.
Is it? No, I mean the orange chicken. Oh, you're gonna buy orange chicken. Then you're gonna, then you're gonna, then you're gonna cook later.
Yeah, but I can cook later at night, yeah, for dinner.
That's what I'll do. I'll buy eat something now, then I'll eat something later.
Yeah, I'm so hungry.
You want more ice cream?
No, wait, stop. I think we have, we, we
Oh no, there's hardly any left. We ate most of it.
yeah, but I don't like, you have mix a lot of mushroom and
I not mushrooms, marshmallow, not mushrooms.
marshmallow.
Cuckoo Christmas cake.
Yeah, you mix a lot of marshmallow and it's too sweet.
You're a snail tissue. You're a froto.
Ah, you guys.
I'm like easy.
Uh, fine, fine. Presko yung hangin ngayon, mga inday. Pero sa bahay, malamig. Kasi yung aircon nga. Nilalamig yung paa ko.
Boom.
So mga inday, dito lang tayo sa Safeway. Baba na tayo. Wow, presko ng hangin, mga inday.
Don't step on your poop. Don't step on your Awesome.
Yeah, because you're in the wrong way.
Okay, so basket, Lumify, uh, hair shit.
Yes? Food?
There was something I, I, I remember I said,
Yeah, my hair. What?
remember this because I'm gonna forget. I don't remember <laughs> because I forgot.
You forget then. What?
Huh?
Your food?
No, it was something we were gonna get. And I come a clam.
What we can get first? Lakas ng music, mga inday.
I know you wanted something. Yeah, show, show.
So mag-fried chicken tayo, mga inday. Try ko masarap fried chicken nila dito. Tsaka yung pansit, mga inday, try ko kung masarap yung pansit nila. Tapos kumuha ko ng fried rice. And then, fried chicken, mga inday. So mga inday, nakabili na kami ng pagkain. Pupunta kami ng shampoo.
Get your shampoo
Shampoo. Shampoo area of responsibility.
and some Isho. Because you are.
Where is, is this a shampoo here?
I don't know.
So we uh, shampoo's over here. Over here.
Ito yung mga shampoo mga inday.
Oh, look for your Lumify.
So, ito mga inday na ano ko, conditioner.
No, where that? Where would that?
I don't know there. In the, so bila ko ng coconut milk mga inday.
Where? You want milk or oil?
What oil? No, loves.
Milk?
Milk.
Coconut milk?
Yeah.
She wants some coconut. Mm.
About your heartburn pills, do you still have?
Yeah, I have. I still four, four left.
Four left? Nagtaka ko mga inday, bakit ako <laughs> dinala doon sa mga gatas? <laughs> Kasi coconut milk daw. Eh, ang naka, yun sa can. So, pupunta kami ngayon. Dinala ako niya doon sa mga gatasan.
I don't know water. I look for sports drinks, beverages.
Where is the...
Group. Bye, bye, bye.
Daw aning mga, daw di na aning mga coconut. Uy. Coconut, coconut.
Coconut by cocoa coconut.
Here, coconut milk.
Oh, jeez, I'm glad you found that.
What you like that?
I want this tonight, right? Big ass family size.
Oh.
I eat the whole fucking thing.
Wow. It's a lasagna.
This one's been broken though.
My Meadow, he, she really good for, she really good how to make lasagna.
Lasagna, Medu, and I want,
Yeah, my Meadow. I really like her. I really like, uh, actually, I really like her lasagna.
and I want this.
I really like her lasagna, but the fart is very stinky. <laughs> You can film me.
For what?
Well, if you have your club card, please scan it now.
Welcome. What you you show?
Scan items one at a time, placing them in the bagging area after each scan. For items without bar forty-nine, six ninety-nine.
You show.
If you have your club card, please scan it now.
Oh my God. Mga hindi pa uwi na kami, nakabili na kami ng mga kailangan. Ay, mga hindi, mga ang tanga-tanga ko. Kasi nag-film ako nung ano, nag-film ako, nag, nag-film ako ba mag-ibalot yan, nag-film ako paano, paano ilagay yung ano, mga items.
One taco. One taco.
Hindi na film, hindi napindot na naman mga inday. So, tanga-tanga. May pauwi na kami mga inday.
Sometimes,
Kasi nagugutom na.
sometimes, sometimes yes, sometimes no. Sometimes over there, sometimes over there.
Yan my husband.
So,
Ayan si uncle niyo mga inday.
Yan yung aura dito mga inday. Ayan. So, akit na tayo. Thank you, live. You're very gentleman. Yun mga inday. Ah, nagutom ako mga inday. Late, super late na. Hindi pa ako nagtanghalian. Hindi pa ako nag, ano, almusal, tanghalian mga inday. So, gabi na. It's already six o'clock now.
What?
What time na? six?
What? Oh, I don't know. Probably. Something.
Gabi na mga inday, pero hindi pa tayo kumain. So, pagdating na ng bahay, magkain na tayo mga inday.
It's a taco mocking.
Parang bukas ko na lang lutuin yung chicken curry natin mga inday.
Die over there.
See you at home!
See you in the Indie. So much bigger.
So mga inday, ito na yung pagkain ko. May pansit at saka yun ito mga inday in order ko. Tapos coke tayo mga inday. Kain muna tayo. See you later mga inday.
Oh.
So mga inday, tapos na kumain. Sobrang nabusog ako. Ba ng haggard. So, ito mga inday. Ayos-ayos muna tayo ng katre natin mga inday. What?
Right? Ready? Ready?
Ow! You close your mind. Are you very hungry? Huh? Told you. Nagtambak ako ng mga snacks dito mga inday kasi nga palagi akong nagugutom or medyo, sometimes late ako nag, nagigising.
There's your back dude.
So pag nagkape ako mga inday, ito yung pantulak ba natin, pang temporary sa ating tiyan mga inday. Mga snacks-snacks na ganito mga inday. Sarap dito mga inday, itong cookies. Ang sarap. Masarap din itong Oreo na small category. Ay, small version category. Yan mga inday. Arrange na natin sa ating pantry mga inday. So that's, that's my pantry mga inday. Yan yung pantry ko mga inday. And then, ito yung binili ko mga inday. Kasi nagkakadandruff ako mga inday, gumamit ako ng Head and Shoulders. Tapos hindi mawala ang conditioner na. Um, conditioner para sa ating hair, para still soft, pretty, and shiny mga inday. Maglinis-linis muna ako dito kasi ang dami na naman kalat ng asawa ko. Nag-order ako ng organizer mga inday. Ngayon hindi pa dumating. Kasi nga yung mga makeup ko ba, kalat-kalat yung mga makeup ko mga inday. Kaya nag-order ako ng organizer. Tapos, yung mga strap ng mga, ganito ko ba, yung mga dress ko, mga strap ng ganito, nangatanggal mga inday. So bumili ako ng karayom natin at saka sa mga basher, charis lang. Sa mga kalaban natin dyan, mga kulamin din natin. Kaya bumili din ako ng pangtarak sa kanila. Charis lang.
So, tingnan yung mga inday, oh, di ba? Yan, oh. Sobrang kalat-kalat mga inday, oh. Yung organizer kalat-kalat. Yung bumili ako ng organizer na ganyan ba para hindi magkalat. Mga dito, oh, kalat-kalat eh. Tingnan mo yung mga makeup, oh. Pa, kalat-kalat lahat. Hindi pa na <coughs> ayos kasi wala akong organizer nga mga inday. So, bumili ako ng mga organizer para dito sa mga salamin-salamin ba namin mga inday. Ayan. Ang kalat-kalat. Ito yung aura pala ng ano ko mga inday. Vanity mirror. Yan pala yung aura niya.